Mhm. Riecht glaube ich, ne? Ich glaube, das Ich immer Käse.
Sarap yung ano.
Käse. Das ist äh, der Camembert. Mhm. Dikit.
Frühstück. <laughs>
Genau.
Frühstücken. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Hindi ko malakas ang boses ko, yung mga bisita namin nasa kabilang kwarto. Nagulat ako paggising ko kanina. Biglang, wow, nakalimutan ko, may bisita pala kami. eleven thirty na ako nagising. Tapos sila dito, nakatunganga, humigop-higop ng hangin. Sobrang busy. Napabayaan ko ng aking kagandahan. Sabi ko, tulog muna sila. Pagkatapos almusal, pahinga muna sila, tulog muna sila kasi hindi pa ako nakapagluto. Bes, Bes, anong gagawin natin? Bes, New Year na yung New Year, Bes, higop-higop ng hangin.
Oo, pahinga lang.
<laughs> Yung bisita din natin, tapos nang humigop ng hangin. <laughs> Pagising ko kanina, nandito sila nakaganon, nakatunganga.
Oh.
Humigop ng hangin.
Oo, ngayon.
Sana binuksan nila yung mga pintuan na binuksan ng mga pintuan at bintana para fresh yung hangin. <laughs> Yeah?
Binuksan ko kaninang umaga. Ayun.
Ah, fresh yung hangin hinigop nila.
Oh.
<laughs> Kaya busog sila ngayon kahit wala pang kain. <laughs> Nakalimutan ko, may bisita pala ako.
Patulog ka.
Anong oras, anong oras na kaming ano? Nanaginip kasi ako.
Oh.
Yung one million ko. No, kay Inday Gudiday.
Oh.
<laughs>
Hindi mo nakuha naman. Um, may up kita.
Nakuha, hindi nakuha ko yung kalahating million ko.
Kasi ako kuhanin mo, hindi one million.
Ew! Ew! Kagabi, anong oras na kami natulog eh. Nanonood kami ng horror film. Conjuring pinanood namin kagabi.
Sa next, meron pa Conjuring two.
May chats! Usong-uso ngayon yung makeup. Nagmi-makeup sila, tapos yung, yung boses, yung voice over, yung asawa nila o boyfriend nila, gawa nga tayo ng ganon.
Ayoko.
Ikaw mag, ako magmi-makeup.
Mas lalo ka, aganda, ayoko nga.
Ako magmi-makeup, tapos ikaw magsasalita ta- Tagalog na.
Ayoko.
Marunong naman siyang Tagalog eh.
Hindi ah.
Kaya lang, hindi mo alam yung mga ano makeup eh.
Hindi nga oh.
Sabihin mo lang, guhitan yung mata, yung ganon.
Hmm.
Yeah? Ikaw nga mag-voice over ka nga.
Ayoko.
Praktisan natin ngayon.
Ayoko.
So, pag nilagay dito, ano sasabihin mo?
Oh, nagsulat ka.
Ano nagsulat?
Nagsulat ka sa uh, mata mo.
Sulat? Bakit sulat?
Oh. Oh, sin
Magganon tayo.
oh. And then, ano, pinikot mo yung ilong mo.
Yeah? Anong pinikot?
Oo.
<laughs> And then?
Oh.
Nag-powder ka sa... Sa... Ano ba to?
<laughs> Ano yan?
Hindi ko alam. Bang, sa bangs mo.
Ano? <laughs> Nag-powder daw sa bangs. Ano yan?
Ay, hindi ko alam sa'yo. Ano ba yan?
Ano to?
Bangs.
Anong bangs?
Ano ba nga yan?
Hindi bangs yan, yung bangs dito.
Asa pala nga.
<laughs>
Eh, ano yan?
Ha?
Ano yan?
Isipin mo.
Pangkurot yan. Mm.
Awa!
Yucks!
Siyempre, pag humigop ng hangin, sisipunin. Higupin, isipon.
Sumutot ako eh. Sigupan mo din. Sige. <laughs>
Ikaw mo tat. Wala akong niluto. Nakatunganga. Higop-higop hangin. Naubos ng hangin. Nakatunganga pa rin. Hindi ako makapag-vlog pag nandyan sila or makapag-video kasi hindi nila alam eh. Itong aking career na ginagawa. Si Eric lang nakakalam. Walang nakakalam na kahit ni isang friend ko na nag-vlog ako na or nag-YouTube ako. Wala kasing nakakalam. Ayoko ipaalam. Kaya hindi ko sila pwedeng videohan tapos i-upload sa YouTube ko kasi baka makasuhan tayo ng trespassing over private face nila. Bawal yun. Bawal yun na mag-upload ka ng video or mukha ng ibang tao na hindi nila alam. Katulad sa kanila. Ayaw ni Eric nun. Kailangan kung i-upload ko, ipaalam sa kanila. Pero ayaw ko ipaalam. So, pagsawaan nyo na lang itong pagmumukha ko. Nasanay naman na kayo eh. Hmm? Sanay naman na kayo na sa mukha ko. So, eto na lang. Wag na lang sila kasali. Baka masapawan ng aking ganda. Uy, Bes! Andito ka na, Bes! Ang bilis mo, Bes, ah! Si Eric nandyan na. Mayroon akong pinabili sa kanya kasi mamaya sarado na lahat ng mga grocery.
Ito ba yan eh?
Ni ano, das ist Leche Flan. Leche Flan yan. Und dann
Das ist green, green kukan.
<laughs> das ist, das ist uh, Robert, das ist Incredible Hulk.
Das
<laughs>
in der philippinischen Kuchen, die, der wo ausschaut wie.
Das, das ist, das ist mit Röstzwiebeln. Guck, sieht aus wie Röstzwiebeln.
Das ist nicht Zwiebel, mein Schatz.
Ja?
<laughs>
Das sind Karotten.
Das, ah, das ist Karotten.
Ah, das ist Kokosnussmilch.
Ja, das ist Kokosnuss.
Hm, drauf?
Yung niyog.
Hm, na gut.
Schmeckt gut.
Das hier, Robert.
Schau das, uh,
Das eine ist das, was du gegessen hast, diese Runde da, ne, mit den Erdbeeren. Ne? Das ist das, das hier.
Ja, aber ich bin jetzt wirklich voll. Muss ich noch ein bisschen warten.
das ist, uh, Buko Pandan. Heißt Buko und keine Pandan.
Einfach,
Buko Pandan, äh, ne.
einfach hallo, hallo.
Pandan.
Oh, Lamig! Oh, schön. Happy New Year!
Happy New Year.
Ah, ang lamig-lamig sa labas. Ang kati ng ilang ko. Ayun. Nag-ano na naman.
Grabe.
Happy New Year! Happy New Year! Conjuring.
Ja. <laughs>
Conjuring.
Ja, ja, wir sind gerade fertig. Wir schauen jetzt Film, Horrorfilm. Boah.
January one. January one with Conjuring.
Ja, wir schauen jetzt zu. Ja.
Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year!
Nana, das ist gut.
Happy New Year! Hi! Ngayon lang ulit ako nakabalik. January two na. Umuwi na yung mga bisita namin kanina, tanghali, eleven thirty. Ang aga ako, ang aga ko nagising kasi kailangan ko ipaghandaan sila ng Frühstück, almusal, para pag bago sila makaalis, nakakain sila muna ng almusal. And then, sobrang pagod na pagod ako ilang araw. Mula twenty-nine, hindi lang twenty-nine, mula nung bago magpasko, bago hanggang ngayon lang nakapagpahinga pagkaalis nila. Wala akong ginawa ngayon kundi matulog ng matulog. Parang yung mata ko ayaw ng, ayaw ng ano, gusto lang pumikit ng pumikit. Tapos sobrang pagod na pagod yung katawan ko. Bye-bye, nandyan pa yung Christmas tree. Ano ko na yan tatanggalin. Bye-bye! Happy New Year ulit sa inyo. Bye-bye!